Magandang araw sa inyo mga ka Promdi, at ito na naman tayo, sumapit na naman po ang buwan ng December. Tayo po ay magayak ng ating mga Christmas decor, especially yung Christmas tree. So ang gagamitin natin na materials mga ka Promdi ay yung mayana. So hindi natin kailangan magpakagastos ng napakabonggang gastos. Kung tutuusin, kung marami kayong mayana sa bahay, pwede nyo itong gawin for free. So wala talagang gastos. Dahil sa mga probinsya ka Promdi, bibihira lang yung meron mga Christmas tree. Siyempre yung may mga kaya. Pero yung mga sa katulad namin na mahihirap, halos nga walang Christmas light, bihirang-bihira lang yung may ganon. So ang decor lang namin isang maliit na parol. So nakabitin sa labas ng bintana. So ganun lang ang aming Christmas decor pag dumarating yung buwan ng December. So ito ka Promdi, napakagandang idea nito yung mga kulay. Halimbawa may mayana kayo, marami kayong varieties. So itong gawin natin, magpo-form tayo ng Christmas tree na mayana. So napakadali lang nito ka Promdi at ipapakita ko sa inyo yung example. So pwedeng halo-halong kulay, pwedeng puro lang yung kulay, pwedeng pare-pareho, kulay pula, kulay pula, kung kulay pink, kung kulay pink, pwede rin kulay green, puro kulay green. At syempre, depende na sa reference nyo, pwedeng paghalu-haluin, katulad nung nandito sa reference natin na mix, mix, at meron din puro isang kulay lang. So the best yung mayana na kulay pula para gawing Christmas tree. But ayun.
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish
So, ayun ka Promdi, nakikita nyo yung sample natin dito. Mayana lahat yan ka Promdi. But sa ibang lugar kasi ka Promdi, kapag hindi magandang weather, yung kulay pula na mayana, halimbawa si dito sa amin sa Bicol, kulay pula, sa ibang lugar nagiging maroon. So, ito yung ganitong kulay mga ka-Promdi. Kaya ayun, minix-mix nila. So, halos wala akong makita ang pula kasi kulay maroon yung nangingibabaw na kulay. So, ganun yung mayana dito sa lugar na ito sa Quezon City. So, sa Bicol naman, kulay pula yung kulay maroon. So, ayun, mix yung kulay niya. May kulay purple, may kulay red, may kulay yellow, may kulay green, may kulay neon, at syempre yung maroon na dapat pula. So, ay napakagandang tingnan ka Promdi, example natin sa ating mga wala pang Christmas tree dyan. So, hindi pa naman late. At ayun, napakaraming mayanang maganda. So, ba't ka Promdi kung gagawa talaga kayo ng Christmas tree na mayana, mas piliin nyo yung medyo hindi pa masyadong malalaki. Kasi pag masyado ng malalaki, di ba, natutumba yung puno niya. Hindi pa habang lumalaki, lalong natutumba. So yung pag maliliit pa, parang matitibay pa yung mga kanilang katawan. So tayong-tayo yung mga ano nila, branches ng mayana. So parang magandang i-design katulad ng mga sample na ito ka Promdi, napakaganda ang tataba nila. So pwedeng green lahat, pwedeng pink lahat, pwedeng pula lahat, pwedeng yellow, pwedeng orange. So depende na lang kung ano yung available na mayana sa inyo ka Promdi. So the best na itong example kasi hindi ka nagagastos ng malaki katulad ng mga poinsettia na napakamahal, 350 yata yung pinakamura nun, tapos isang pot lang. Then yung medyo malaki ng poinsettia nasa 600, 700. Samantalang pag mayana, magkano lang, 25, 30, 50, depende sa laki. So pwede kayong bumili ng kahit mga ilang piraso nito. So hindi naman siguro kayo mamumulobi kapag bumili kayo ng mayana for Christmas tree. So napakaganda ng kulay nito ka Promdi. So ayun. Masyado na itong malalaki ka Promdi kung gagawin ng Christmas tree. Medyo maliliit lang dapat. So ayun yung pula. Ayun. Pwede rin naman siguro pag ganito kalaki, pero masyadong lalaki yung Christmas tree nyo pag ganito kalaki yung mga mayana. So kung medyo maliit, siyempre maliit din yung form niya na Christmas tree.
So, ayun. So, katulad nitong ka Promdi, yung kulay, ito kulay orange, yellow, and green na mayana. Hindi ko alam kung anong klaseng variety, kung anong variety ito ng mayana, pero napakagandang sample yung ka Promdi. Pwedeng lahat ganyang kulay, pwedeng kulay pula lahat, pwedeng kulay green lahat, pwedeng neon lahat, pwedeng kulay pink lahat. So, katulad din to ka Promdi, example sa, yan ang example sa mayana kung wala kayong ibang mga varieties. At ayun, kung marami naman kayong varieties ng mayana, why not pwede nyong i-mix katulad nung pinakita ko kanina. So ayan, hindi naman siya bilog, pa-square lang siya, but pag pa-square ka Promdi, pwede mo naman i-form na bilog yung paglagay mo ng mayana. So ito mga sample ng kulay, kung gusto niyo paghalo-haluin. Ayun, mayana orange and pink, pula or red, red orange. Ang gaganda. Pwede rin lahat kulay green katulad nito. But mas maganda siguro kung kulay green tapos i-mix nyo ng kulay pula. Then para din kayong may poinsettia na Christmas tree. Siguro kahit dalawang kulay lang yung ano nyo, gagamitin nyo ng for Christmas tree. But depende na lang sa reference nyo kung anong gusto nyo. So yung sinasabi ko lang naman ka Promdi ay sample para sa ating Christmas decor sa bahay, para wala tayong gastos. Ayan, kulay pula, perfect na yung kulay pula sa paggawa ng Christmas tree. Mas maganda nga kung lahat ganyan eh. O, diba? Tapos may kulay green. As bahala na kayo kung gusto niyo lagyan ng Christmas light. At ayun.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New
So ayan ka Promdi, nakita niyo yung napakagandang Christmas tree. So ayun, ang mga references natin na mayana varieties. Napakaganda. So bahala na kayong magdiskarte kung paano nyo isi-celebrate yung Christmas with the mayana Christmas tree. So pwedeng lagyan ng mga balls-balls yung makikintab ba. Pero siyempre kahit hindi na kasi maganda na yung kulay.
So ayan, the best yung mga mayana na ito na ipinapakita ko sa inyo, mga reference yung kulay pink. Napakaganda niyan, pink na Christmas tree. Pwede rin yung pula, pwede rin yung neon. So ayun, yellow neon. At pwede rin yung maroon. So ayun ka Promdi, di ba? Napakagandang Christmas decor ng mayana. Instead na bumili kayo ng mga mamahalin, kasi ito pwede nyo pa rin i-replant after matapos yung Christmas, pwede nyo pa rin i-decor sa inyong garden. Wala na kayong gastos, tuloy-tuloy pa yung kagandahan ng inyong garden. Kasi nandiyan pa rin yung mayana. Hindi nyo kailangan ligpitin, hindi kayo mapapagod sa pagligpit kasi parang ano pa lang, parang ibabalik nyo lang kung saan <laughs> nyo siya kinuha.
So, ayun. Dati naman gumawa ako ng Christmas tree na puro halaman. Yung dating pinakaunang Christmas tree ko, ano yun, mga bird nest ferns na nakuha ko sa mga puno ng niyog. Ito naman ka Promdi yung ano, pinaka the best na gawing ano, Christmas tree kasi maliliit lang siya. So, kung hindi ako nagkakamali, itong maliliit na ito is 25 pesos kasi bumili ako one time dito sa mayana na ito, dito sa Villa Florida. 50 pesos yung malaki katulad ng pinakita ko sa inyo kanina. So ganitong mga maliliit lang, kung meron kayo, bumili kayo mga siguro mga ano niyan, mga 30 pieces. So magkano lang mabibili, baka 20 pesos lang yung maliliit na yan. So puntahan nyo sa Villa Florida, baka makabili kayo ng ganyan kung kayo ay nasa Camarines Sur. Pero kung nasa ibang lugar kayo, maghanap na lang po tayo ng ibang pwedeng pagkunan ng mga mayana. Kasi dito sa mga Bicol, dito sa especially sa bayan ng Ocampo, dito sa Barangay Villa Florida, ito makikita. So yung malaki niya is 50 pesos. Yung maliliit, I think nasa 25 to 30 pesos. So kung gagawa talaga kayo, kung sasadyain nyo talaga yung gagawin yung Christmas tree, so pwede kayong bumili dito kasi mura lang dito yung mayana. Kung wala naman kayong mapagkukunan, pero kung marami naman kayong tanim na mayana sa bahay, pwede nyo pagsama-samahin kahit iba't ibang kulay. So ayun, reference lang ka Promdi. So ayun.
O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him, Christ the Lord. God of God, light of light, lo, he abhors not the Virgin's womb. Very God begotten, Created. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yea, Lord, we greet thee, born this happy morning. Jesus, to thee be glory given. Word of the Father, now in flesh appearing. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord.
Ayan po mga ka-Promdi, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo at marami pong salamat sa inyong panunood at Merry Christmas sa inyo pong lahat mga ka-Promdi. Muchas gracias and Diyos mabalos.